O, duduro ka kanya.
Gabriel.
Eh, bagay-bagay mo. Yan.
Atin, ito ito jak ako dito.
Eh, may masyado magalaw.
Ito nga bagay ko di. Pabala mi kami mag-birthday. Tera, da ko.
Wa.
Da ko.
Bagay eh. Happy birthday,
Ay kami la, ngini pa mag sa mga gobro.
Isa kayo.
Wala na ako
Ang anak mo,
Kailan po?
ito ka daw. Sabi kay mama.
Dapat ito magdala malabo yun. Alright? Ne? Ba, may nakasuot doon ay. Di mo nakain doon ay.
Ayaw mo? Ah, gusto ng pansit.
Goldilocks, oh. Goldilocks. Ah. Purong dulo eh.
Da, sa akin meron. Kasi kinain ko na.
Goldilocks.
Opo ka.
Mami Joy siguro rin eh. <laughs> Manuel, Mami Joy.
Ito?
Nandun niya po eh.
Ayan, i-upload din kay Facebook ko yan.
Makabidyo yan.
Happy birthday, Lolo Piping. Oh, kanyo, ay da ko.
Diyan ko eh. Mga ka.
Ba, teka palad ka na eh.
Yeah. Oh.
Kaya pala.
Teka pantalan.
Malaki ito.
Da ko. Mana ko?
Yeah.
Ah, sige. Alam na. Ay, sus, kung nayaki pag Ay, mga video ko, kaya kanan.
Naka-video ko.
<laughs> Damdaman da ka, boss. <laughs>
Ba, dala mo na, tinaskay mo kami, bularo.
Ah, sinabi na to.
Sinabi mo eh, damdaman daw.
Ay, hindi ka lang kaya ito. Ang kalang dyan. Ay, video, picture ka. Oh, picture daw, oh. Papakita niya, oh.
Ba, ikaw kung malaki ito.
Aligo.
Alam, may takpan niya.
Tama na. Picture siya.
Ang me, ko eh.
Ah, okay ko.
Kaya ba?
Ay, ko.
Mana ka?
Oo, sige.
Oh.
Lipstick pa eh.
Nasabi ng matol.
Na?
Malutod din yung...
Oh, kumbo, mga anak ko. Birthday ng tang. Josepino Dionisio Junior.
JR.
Ba, anniversary mi yan eh. 13 years anniversary. Oh, kinasal kami December, January 20.
Kuya.
Kaya ni Tagawa ka to.
Sakto na ba?
Ngayon, oh.
Dara mo sing. Kaya
Kanya pinay ko may ako abroad. Kenny, masaya.
Meron na.
Kaya, anniversary ko.
Nangyari pa magloko ko abo.